Kahulugan ng pagsamba sa panaginip. Ang pagsamba ay nagpapakita ng paggalang at pagsamba sa isang Diyos o relihiyosong figura, kadalasan sa pamamagitan ng mga panalangin, ritual at mga banal na gawain. Ito ay isang paraan para sa mga individual na ipahayag ang kanilang pananampalataya at debosyon at maaari itong magkaroon ng maraming anyo depende sa partikular na relihiyon o espiritual na paniniwala ng tao o komunidad. Sa maraming kultura, ang panaginip ng pagsamba o pagsali sa mga aktibidad sa pagsamba ay maaaring sumagisag ng malalim na espiritual na koneksyon, paghahanap ng kahulugan o pagnanais para sa patnubay at suporta mula sa mas matataas na kapangyarihan. Ito ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang kahulugan ng simbolo ng panaginip ay maaaring mag-iba batay sa mga individual na paniniwala at karanasan. Para sa ilang individual, ang panaginip ng pagsamba ay maaari din magpahiwatig ng pangangailangan para sa patnubay at suporta mula sa mas matataas na kapangyarihan sa panahon ng mga hamon. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang pananabik para sa ginhawa at katiyakan sa kahirapan. Mahalagang tandaan na ang pagbibigay kahulugan sa gayong mga panaginip ay isang malalim na personal na paglalakbay na kadalasang naiimpluwensyahan ng relihiyon o espiritual na mga paniniwala ng isang individual. Ang mga panaginip tungkol sa pagsamba ay maaaring maging makapangyarihang mga karanasan, nakakapukaw ng damdamin at nag-uudyok sa pagsisiyasat ng sarili. Narito ang isang breakdown upang matulungan kang maunawaan ang iyong panaginip tungkol sa pagsamba. Una, ang layunin ng pagsamba. Sino o ano ang sinasamba mo sa panaginip? Ito ba ay isang tiyak na Diyos, isang espiritual na figura, kalikasan o isang abstract na konsepto? Ang bagay ng pagsamba ay maaaring mag-alok ng mga pahiwatig tungkol sa kung ano ang iyong pinahahalagahan at iginagalang. Pangalawa, ang anyo ng pagsamba. Paano ka sumasamba? Ito ba ay sa pamamagitan ng panalangin, pag-awit, mga ritual, pagmumuni-muni o simpleng pagiging naroroon? Ang paraan ng pagsamba ay maaaring magbunyag ng iyong ginustong paraan ng pagkonekta sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Pangatlo, mga emosyon sa panaginip. Nakaramdam ka ba ng kagalakan, kapayapaan, pagkabalisa o pag-aalinlangan habang sumasamba?
Ang iyong mga damdamin ay nagbibigay ng pananaw sa iyong kasalukuyang espiritual na kalagayan at kaugnayan sa bagay na sinasamba. At ang pang-apat, ang lokasyon ng pagsamba. Sumasamba ka ba sa isang pamilyar na lugar tulad ng simbahan, templo o mas kakaibang lugar? Ang lugar ay maaaring sumagisag sa iyong antas ng kaginhawaan, sa iyong mga espiritual na kasanayan at paniniwala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pagsamba. Kapag nanaginip ka makakita ng pagsamba, sumisimbolo ka ng matinding pananabik para sa espiritual na kasiyahan. Namangha ka kapag nasaksihan mo ang isang seremonya ng pagsamba sa iyong panaginip na nagpapakita ng iyong pagnanais na humingi ng kapayapaan at espiritual na patnubay. Ang pagkakita ng pagsamba sa iyong panaginip ay sumisimbolo din sa iyong paghahanap ng kahulugan at layunin sa buhay. Ang panaginip na makakita ng pagsamba ay nagpapahiwatig din ng paglalaan ng oras upang magmuni-muni. Hinihikayat ka nitong tumuon sa iyong mga iniisip at humanap ng pagkakaisa at balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lugar ng pagsamba. Ang panaginip tungkol sa isang lugar ng pagsamba ay nagpapahiwatig ng kaginhawaan na may kaugnayan sa banal. Ang lugar ng panalangin sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang sanktuaryo para sa iyong kaluluwa, isang simbolo ng kapayapaan at kalmado sa gitna ng kaguluhan. Ang iyong panaginip tungkol sa isang lugar ng pagsamba ay nagmumungkahi ng isang malalim na pakiramdam ng kabanalan. Ipinapahiwatig nito ang iyong pangangailangan para sa espiritual na patnubay at pagnanais na kumonekta sa isang bagay na mas makabuluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumanta ng mga kanta sa pagsamba. Kapag napanaginipan mong kumanta ng mga kanta sa pagsamba, mariin mong ipinapahayag ang espiritual na debosyon. Ang pag-awit ng mga kanta sa pagsamba sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang koneksyon sa iyong mas mataas na sarili at isang pananabik para sa espiritual na katuparan. Ang pag-awit ng mga pagsamba sa iyong panaginip ay sumisimbolo din ng pasasalamat at pagpapahalaga sa mga biyaya sa iyong buhay. Ito ay isang hudyat upang kilalanin ang kagandahan na nakapaligid sa iyo at isang tanda upang ipahayag ang iyong paggalang sa pamamagitan ng debosyon at papuri. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsamba sa Diyos. Ang panaginip tungkol sa pagsamba sa Diyos ay nangangahulugan na ikaw ay nasa isang espiritual na kapaligiran. Ikaw ay nahuhulog sa pagsamba, nakakaramdam ng malalim na koneksyon sa banal. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng malakas na pananampalataya at debosyon na sumasalamin sa iyong pagnanais para sa espiritual na katuparan.
at isang mas malapit na koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ang panaginip ng pagsamba sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa pangangailangan para sa patnubay sa mga mahihirap na panahon. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na gamitin ang pananampalataya ng isang tao sa mga espiritual na paniniwala at nagpapadala ng mensahe upang maniwala sa isang mas mataas na layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manguna sa pagsamba sa simbahan. Ang panaginip tungkol sa pamumuno sa pagsamba sa simbahan ay nangangahulugan ng isang pakiramdam ng responsibilidad at pamumuno sa iyong espiritual na paglalakbay. Ipinapakita nito na maaari kang magbigay ng inspirasyon sa iba sa mga bagay ng pananampalataya. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong tungkulin bilang isang mapagkukunan ng suporta at inspirasyon sa iyong komunidad o panlipunang bilog. Mahalagang tandaan na ang pangunguna sa pagsamba sa simbahan sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig na mayroon kang kumpiyansa at kakayahang pangalagaan ang mga makahalagang bagay. Sinasalamin nito ang iyong kahandaan humarap sa mga hamon at mamuno sa pamamagitan ng halimbawa. May kapangyarihan kang impluwensyahan ang iba sa pamamagitan ng iyong mga aksyon at paniniwala. Ang pangunguna sa pagsamba sa simbahan sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na mayroon kang kumpiyansa at kakayahang pangalagaan ang mga mahahalagang bagay. Sinasalamin nito ang iyong pagpayag na harapin ang mga hamon at mamuno sa pamamagitan ng halimbawa. May kapangyarihan kang impluwensya ng iba sa pamamagitan ng iyong mga aksyon at paniniwala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsamba sa mga ahas. Ang kahulugan ng mga panaginip ng pagsamba sa mga ahas ay may makabuluhang simbolismo at maaaring kumatawan sa mga nakatagong salungatan at takot. Sa panaginip na ito, ang ahas ay kumakatawan sa panganib at panlilinlang, pagkuha ng isang kultong papel at lumilikha ng isang pakiramdam ng pagkabalisa. Ito ay nagpapahiwatig ng subconscious na pakikibaka na may tiwala at kahinaan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagsamba sa mga ahas sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan upang madaig ang takot at kawalan ng katiyakan. Ito ay hahantong sa isang pakiramdam ng empowerment at pagpapalaya mula sa mga nakakapinsalang impluwensya. Ang pagsamba sa mga ahas sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan ng pagtagumpayan ng takot at kawalan ng katiyakan. Ito ay hahantong sa isang pakiramdam ng empowerment at pagpapalaya mula sa mga nakakapinsalang impluwensya.